Sa Pilipinas, nagsulputan ng para mga kabute ang mga ayuda program. Ito po yung mga programa ng gobyerno na nagbibigay ng tulong pinansyal. Minsan may kondisyon, madalas wala. Nandyan po yung four P's, yung Conditional Cash Transfer Program, ang A I C S, at ang pinakabago at pinakakontrobersyal, ang A K A P, ang Ayuda para sa Kapos ang Kita Program. Iba't ibang pangalan pero ano ang kanilang pinagkaiba? Ito lamang A K A P na inuugnay ngayon ng ilang senador sa naudlot na People's Initiative, nasa fifty to sixty billion pesos po yan na ibibigay dapat sa mga may hirap na hindi pasok sa four P's program. Limang libong piso po yan na one time big time, panlaban dapat sa epekto ng pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Ang mga beneficiary dapat nito, ang tinatawag na near poor segment o yung nanganganib na masama dun sa tinuturing ng gobyerno na totoong mahirap. Sino ba ang mahirap? Depende rin kasi kung sino ang iyong tatanungin. Sa tansya kasi ng gobyerno, matatawag ka lamang na mahirap kung kumikita ka ng dose mil kada buwan pababa para sa pamilya ng lima. Sabihin natin na mag-asawa at tatlong anak, pumapatak yan sa apat na raang piso kada araw para pa rin sa pamilyang may limang miyembro. Pasok na po dyan ang lahat ng food at non-food items mula pagkain, damit, kuryente at tubig, upa, pamasahe at edukasyon. Kung labis sa twelve thousand thirty per month ang sweldo mo, eh hindi ka pa maituturing na mahirap. Sa mga kumikita ng higit dose mil kada buwan, kayo po ang tinatawag na near poor o yung muntik ng matawag na mahirap. Pasok po kayo sa A K A P program. Para naman sa poorest of the poor, nandyan ang four P's, ang Pantawid Pamilyang Pilipino Program na nilunsad noong twenty oh seven panahon ni dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo. Sa ilalim ng four P's, maaari lamang mabigyan ng ayuda ang mahihirap na susunod sa mga kondisyong ito. Tiyakin na nag-aaral ang anak sa eskwelahan at dinadala sila sa health centers para mabantayan ang kalusugan. Sa nakaraang labing pitong taon, lumobo ng lumobo ang four P's. Ngayong twenty twenty-four, ang binadget ng gobyerno para sa four P's ay one hundred three billion pesos. Para po yan sa higit apat na milyong mga pamilyang Pilipino na naghihikahos. Pero hindi lang yan, meron ding A I C S, ang Assistance to Individuals in Crisis Situations. Ngayong twenty twenty-four, inaasahang magbibigay ang D S W D ng thirty-five billion pesos para sa halos apat na milyong claimants ng A I C S. Para po yan sa gamot, pagpapalibing, transportasyon at tulong sa pagkain. At noong nakaraang taon lamang, eighteen billion pesos naman ang pinamahagi para sa isa pang programa, ang Targeted Cash Transfer Program, limang daang piso kada buwan ng anim na buwan para po sa higit dalawang milyong mga pamilya. Sila ang tinatawag na bottom fifty percent ng income bracket na hindi naambunan ng four P's o ng A K A P.
Sa dinami-rami ng mga ayuda programs ng gobyerno, marami tuloy ang nagtatanong, talaga bang bubuti ang kalagayan ng pamilyang Pilipino? At meron ba dapat hangganan ang pagbibigay ng ayuda?
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa mga frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.